Hi everyone! Happy Sunday! So ngayon guys, pahinga muna ako. Wala muna ako sa kusina. Wala muna akong trabaho ngayon kasi rest day ko ngayon. Nagdi-day off ako dahil today is my birthday. March 3, 2024. So ngayon guys, i-enjoy ko muna yung araw na to. So ayan, susulitin ko muna talaga yung araw na pahinga muna ako. Then, pagkatapos namin dito kumain sa Chowking, magkikita kami ng friend ko sa Baclaran. Magsisimba kami. Kasi babalik na rin siya sa Dubai. So, yun na nga guys, samahan nyo ko and enjoy watching! So, ngayon guys, dito kami sa BNY, dito sa Baclaran. So, bumili nga yung friend ko ng short dito.
Mag-wish.
Ang bilis lang namin bumili dun sa BNY, no? So, ngayon, nandito na kami sa may simbahan. So, ito yung wishing na area dito.
Ay,
Tapos, maghahagis ka ng pera. Tapos, mag-wish ka. So, yan. Oh, ang dami nga ditong pera, oh.
ang galing ni ate mag-shoot.
Tingnan nyo guys. Ang daming pera. May mga papel pa. Mababasa na. Siguro kinukuha din to nila dito, no? Kasi madami na eh.
Wish ka na, day.
Ayan, oh. Seryoso yung friend kong tumingin <laughs> sa wishing ano, area. Ayan na nga.
Dami, oh.
Ang dami. Nakaka-relax magmasdan yung tubig.
Wishing. Ito sa Baclaran.
Bye, Day! <laughs> Bi, tada plane. Uy! Bye-bye! <laughs> Ingat ka. I-chat ko, abot na ka ha. Dandahan lang kayo kuya ha. <laughs> Asa yung motor? Oh my God. Ha? Ha? Evening, so nandito na ako sa bahay. Galing ako nag-day off. So ngayon guys, i-unboxing ko yung mga regalo sa akin ng aking mga kaibigan na nag-effort talaga sila magregalo ng mga items na hindi ko pa alam. So mamaya ipapakita ko po sa inyo guys kung ano to. So first time ko rin makatanggap ng flowers. So ayun na guys, so galing sa aking friend din. Ka-shout out kay Ate Vicky na nagbigay nito. Thank you so much sa roses.
Ito kay Margie galing malaking box. Thank you for watching guys. I hope na mag-enjoy kayong manood sa aking pag-unboxing. So ngayon mag-start na akong mag-unboxing, no, kasi late na akong nakauwi dahil sobrang traffic dun sa Baclaran. Shout out nga pala dyan sa nakahiga guys. Yan yun si Margie. So ito yung regalo niya sa akin, napakalaki oh. So ano kaya to guys? So unboxing natin kung ano to. Let's see. So diba? So nag-effort talaga oh, naka-lettering pa talaga oh. Unboxing na ako guys. Na-excite ako mag-unboxing nito guys eh.
Tanggalin mo to.
Tatanggalin ba to? Akala ko kasali din to sa ano.
Hindi, ako nag-effort niya magdikit.
Tapos tatanggalin lang. Diba guys oh. Nag-effort siyang maglagay nito tapos tatanggalin ko din. Yun na nga pala guys, nakalagay yung edad dito. So ayan oh. Kita nyo yung edad guys. So I'm so old na talaga. So now, I'm 34 na. So proud akong 34 no. Tingnan natin to guys no. Ang lupit ng pagka, ano? Daming tape. Oh, nandito na guys. Bubuksan na natin.
Pakita mo.
Ayan oh.
Nasa gilid ka eh.
So ganyan.
Ganyan mo yan.
Ayan. Oh my God! Cute! May sandok pa. Wala, oh my God. Ang cute nito, Maji.
Yan yung pinili ko kasi.
Oh my God! Thank you so much. So, meron na ako.
May free ano.
O, tingnan nyo guys, oh. Ang cute, di ba? Talagang mag-aasawa na siguro talaga ako nito kasi may mga gamit na ako sa bahay, oh. May sandok na, guys. Plato na lang dito at saka kutsara, guys, oh. Ayan. So, thank you so much kay Margel Yema.
Ito may ang isa. Oh.
Ito ang regalo sa akin ng aking kasama, guys. Ayan, oh. Hindi ko expected to, guys. Ang ganda, oh. Ang cute. Oh.
Yan yung kulay na inano ko kasi nga pangit yung ibang kulay.
Thank you so much, Margie. I'm very appreciate talaga. Sobrang na-appreciate ko talaga to. So, ang ganda talaga. So ito naman yung isa. Ito yung galing kay Ate Baking Roses. Guys, so may pa-roses pa talaga, guys. Ayan. O, diba? Sobrang na-appreciate ko talaga lahat ng effort nila kahit wala ko dito sa bahay, no? Wala akong handa dito sa bahay. Hindi ko rin sila napakain, guys. <laughs> Umalis kasi ang person.
Kala mo prank yun ah.
Kala ko pinaprank talaga ako kasi ang gaan, tas ang laki ng lagayan. So ngayon, ibabalik ko muna siya dito sa box niya, guys. Para hindi maalikabukan.
Shout out talaga sa mga nagbigay. Ito bigay ni Margie Yama. Meron na din akong rice cooker binigay sa isa kong kaibigan, no?
Kay mami yata, ano, kutsara.
Ayun. Thank you so much sa inyong lahat, guys.
Lupay-pay na kini ganiha.
Ayan.
Nangitom na.
Ano?
Taga na og tubig.
May pa-flowers. Thank you so much kay Ate Vicky. Galing flowers na to.
Hindi ba? Andyan ba ba?
Ngayon, guys, punta na kami sa labas.
Joel, anong baby na mo? Ah, ang baby, ah, mine yun na, mine.
Yan, may nyo yan si Rocky. Birthday din niya nung ano, February 28.
Mine yun na, mine. Oh, kulang sa bulan.
Oh, kulang-kulang yan eh. Ayan oh.
Kulang.
Kulang-kulang yan oh.
Kulang na.
Ayan oh. Oh. Oh.
Yung tingin siya.
Nagagalit ikaw? Nagagalit ikaw no? Ayun oh. Ayun oh. Rocky! Rocky! Ayun oh. Sino yan, Rocky? Ayun oh.
<laughs>
Rocky.
Gagalit ko na.
Rocky!
Ay! Kulit.
Ngayon guys, pupunta kami dito sa labas ng aming kwarto.
Hmm? Akit baba, akit baba!
So yun na guys, oh. Ngayon, dito na naman kami.
Aray!
Wala kaming handa guys, no?
Patayin ko muna yung ilaw ko.
So ayan.
Ay, talaga?
Yung shout out din pala kay Madam. Binigyan niya ako ng pa-birthday. Bumili ako ng Tanduay Ice, then San Mig Light. So ito muna yung Tanduay Ice yung inano namin guys. So meron pa kami yung ano, mga chichirya. So ayan, magbanding-banding muna kami dito sa aming ano, tagay-tagay.
No!
Yan sa'yo. Alin dyan, buksan to yung halo, yung ano.
Ikaw!
Pili ka dyan kasi.
Masarap yung halo-halo.
Ang lamig guys, ang lamig.
Tugnaw pa yung madaling araw.
Ha?
Natugnaw man dito sa kwarto.
Din.
Panugnaw gani ito eh.
<clears throat> Uy man ko naga-electric pa, magkuha na diha.
Hindi patay na ako electric pan oy. Loy.
Wag nyo lang nakadako sa lagayan.
<laughs> Pagdila yung laman. <laughs> Ay.
Nakaka-disappoint to. Ang laki ng lagayan, oh. Tingnan nyo yung laman, oh. Oh. Diba? So bukas may papizza daw kami, guys.
Iba na yung laman.
Bigyan daw kami ng ano, papizza ng aming alaga.
Bawal i-konti lang. Bawal.
Ay, masarap na ganito, oh. Lapit na maubos sa akin, guys, oh. Sa kanya wala pa halos bawas. Kasi namulutan lang kasi siya, guys, eh.
Tingnan nyo na guys, anong nangyari sa aso. Ano yan, Rocky? Busy si nanay mo.
Nagtungga si nanay. <laughs>
<laughs> Nagtungga si nanay. Oh, wag ka na daw magtungga, sabi niya.
Malinis yung blanket mo.
So guys, akin ay patapos na ako.
Where's your ball? Where is your toys? Where is it?
Tapos na ako guys. Ubos na. Oh, di ba yung anak niya, oh?
Bakit?
Yan, sinundo na siya. No. Ang sabi niya, kunin mo daw. Oh, di ba? Balik-balik nga siya.
No!
Ay, nako.
Hindi nga pwede. Malinis yun eh.
Ipakuha nga talaga niya, ayun, oh. Ipakuha talaga niya yung ano, oh. Ayan, oh.
Ba't iiwan mo lang? Doon.
Oh, di ba? Marunong maglakad yan, nakatayo. <laughs> Ayan yung isa, hindi pa tapos sa kanya sa akin, oh. Taob na, guys. Wala na, oh.
Puro ano eh.
Wala na, oh. Taob na.
Puro yung ano yung kinakain ko.
Puro pulutan sa kanya, guys. Namulutan lang yan, hindi lang siya nanginom. Iba na talaga junk food ngayon kaysa doon.
Masarap yung dati. Ngayon, maalat na yung grabe ng bitchin.
Buksan natin ito isa last. Buksan namin to. Panantok na talaga ako, guys. <laughs> Iba na yung salita ko.
Gusto mo, inumin natin yung ano?
Ubusin mo yun? Bukas siguro eh.
Ay!
Excuse me. <laughs>
Duman sa ilong ko, ang sakit.
Buti ngayon nakadighay kayo.
Parang kang manok rock. Tinutuka mo yung blanket mo.
Yeah. Hi guys! Thank you so much sa inyong lahat, sa lahat po ng bumati sa akin. Hindi ko man kayo maisa-isa. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat guys. Sobrang na-surprise talaga ako dito pag uwi ko sa bahay kasi hindi ko in-expect na may mga gift pala yung aking mga kaibigan dito. So, wala kasi akong handa guys. Nag-enjoy lang ako. Nagsimba kami sa Baclaran. So, yan lang. Nakita kami ng aking friend. Yung naalala nyo yung last month, February 8, sinundo ko siya sa airport. So, ngayon naman, nag-meet ulit kami kasi magpa-flight na rin siya sa Thursday. So, guys, hindi ko na siya maihatid. So, nagbanding lang kami kanina dun sa Baclaran saglit. Nagkwentuhan, nag-food trip, yun.
Gusto ko lang mag-thank you sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa pagbati niyo sa aking kaarawan. Sobrang happy ko po kahit wala man akong handa. Yung mga greetings nyo pa lang, sobrang happy na ako doon. <laughs> Happy-happy na ako doon. Hindi naman importante yung handaan eh. Ang importante sa akin yung wala akong sakit at simple lang yung wish ko na bigyan ako ng mahabang buhay at malusog na katawan sa araw-araw, lalo na sa aking trabaho. Kailangan ko talaga ang walang sakit ka talaga pag nagtatrabaho ka kasi ang hirap magtrabaho pag may sakit. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga baguhan pa po sa aking channel. Huwag niyo pong kalimutan guys, mag-like, share, comment, and don't forget to click the bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload. Kung nagustuhan niyo man guys ang aking mga videos, huwag niyo pong kalimutan i-like. Happy na ako dyan. <laughs> Thank you so much for watching. I hope nag-enjoy kayo. Thank you. And happy, happy birthday to me. <laughs> Bye guys! Thank you so much!